Ayan po, tayo po'y mag-aabang ng isdang dumaan ho. May lumampas pong isda pa paroon eh. Maigir nating maulamin po ba? Oh. Yan. Walang diyo ulan pa man din. Ay, wala kay ulan nga aray. Babalik agad kaya iyo. Doon po bumaybay yung mag-isda ay. Aking aabangan na. Yan, ganito po. Naulan na naman, oh. Biglang-bigla po, doon tayo sa pumuno ng kahoy. Market mo hindi agad bumalik, ano. Baka po naman babalik agad. Hindi din natin naabangan. Dito hindi gaano naulan, no. Abay, biglang-bigla. Napasilong na tayo din, eh. Naglalakad tayo din, hindi pa. Ay, uta mo. Biglang dumurok ay. Nayom din yung bundok. Ano din ay, oh. Sa bundok po, ibig sabihin maulan din. Hindi, niwari ko sa kabila, hindi natulo. Gawa ng saging. Babalik agad kaya yun. Ate po nga abangan doon sa kubo. Nakita mo kaya mag-isda?
Oo, nari, kinda, ano,
Na, nasa lugar?
nari, sa may kinda bakto.
Ay pabalik na kaya?
Ay, hindi ko lang alam.
Pasaka pa ka sa tutok ng ano?
Ay, babalik na yun.
Naantabayanan ko nga.
Hindi kira na yun.
Ba't kay maagap?
Nari, naka-T V, nakamumotor.
Naninilong ba?
Hindi, nagkaano ka sila.
Ah, naroon daw po. Bigla po yung ulan. Mo, wari ko fifteen minutes. Sabay buhos. Ganyan po dito sa amin. Bigla na lang na urada ang ulan. Aabangan na natin din eh.
Na ay na oh. Yun yung mag-iisda. Ano isda? Ano isda niyan? Anong isdain?
Ah, one sixty na lang.
Anong isdain ba yan?
Yeah, bura. one sixty na lang insan.
Pabili.
Teka lang, may sampu na.
Wala palang hit dyan.
Gaman, ano lang natira?
Yung makina lang, yung hit ba, yung lagay lang ng ano, spark plug.
one sixty lang. Kapit two hundred na naman may sa ano.
Nakabenta naman kayo diyan.
Oo.
Oo. Yan naman ay pag pumasok kami.
Ano ba isdain yan?
Buraw ah. Ang kinamatisan.
Buraw. Ayun, may kamatis dun.
May sampu ka ba isa?
Ay, wa, ay, meron.
Ay, naku talaga.
Diyan na.
Ay, siya.
Malalim ang tayo. Yung bariya. Parang meron, sampu ba? Ba, diyan pala naiipon na eh.
Oo,
Dami ng binta ng dalawa eh.
Ah, sandok pa lang, nasa pautang ang tubo.
Oh, ay ganun talaga.
pautang ang tubo. Malaki pa, nasa walong daan.
Oo.
Pautang.
Ayos na, kaya ko pa kayo naabangan. Umulan na, sa kayo, yung kayo pumunta po.
Umulan nga, biglang ulan.
Ay, kayo may sumilo. Ay, kaya pala.
Oo.
Salamat ha. Buraw. Mamburaw. Mindoro yun, ano po. Buraw. Oo. Buraw daw po ito. Kinamatisan, ano, ay pwede na po. Paano ba magaling ito? Isasaing muna. Pero gagawin ko isaing muna. Sanay ho ako sa saing ay tapos ay, ay kukutib-kutibin ba? Pag naibigang mag uh, prito, pi, prito. Oh, yan. Nai po. Tayo po'y magpiprito muna at ating kakamatisan po. Arin na ho yung ating buraw. Yung pong iba ay ano, ating sasaingin.
Saka po natin gigisahan ng may kamatis. Ay, talagang panalo. Ayan po, tayo po kukuha ng kamatis para sa ating isda. Oh. Hinog lang. Naangat-angat na po ngayon ang presyo ng kamatis. forty na po, forty ang per kilo. Hindi ho kagano nakaraan na twenty. Ito, oh, naglalaglaga na iba oh. May mahahalaw pa rin pala dito. Mm. Fresh na fresh po ari. Mm. Pang-ulamin. Paulan-ulan po ay. Okay na ho ari. Oh. Samahan po natin ang sili. Oh. Eh, mapitik. Maganda po yung pagkaprito. Oh.
Tapos yung usok po niya yan, malaki ang pakinabang. Oh. Yung ating pinaigang ano, balat ng baka. Oh. Yan.